So mga pamangkin, today is a special day para sa tatay ko. Kasi ngayong araw is yung 70th birthday ng tatay ko, di ba? Bihira na yung nakarating sa 70 years old. So yun, sobrang thankful kami sa Diyos na 70 years old si tatay ngayong araw na to, birthday niya. Pero hindi siya nagpaplano maghanda ng kahit ano ngayon kasi sabi ni nanay, sa weekend na lang magluto kahit konting pansit lang. Sabi nga, hindi naman tayo karamihan ng pera, kaya sabi ng nanay ko, kahit pansit lang sa Sabado. Pero to mga pamangkin, magagawa tayo ng kahit konting sorpresa para kay tatay. Kasi si tatay yung lagi kong mga nakakasama for the past few months. Tumulong sa paggawa ng burger cart, siya yung laging humihila ng burger cart ko, nagmumotor, siya yung driver ko kumalimit pagka pumunta ako sa mga lugar na maganda, pag nagbablog, siya yung driver ko. Siya rin yung tumutulong sa akin paghihiwa ng pipino, pag sobrang busy ng pagtitinda, naghihiwa ng pipino, naghihiwa ng buns. So basically, naging runner ko yan si tatay. Pagka nagtitinda at busy-busy, naubusan ganitong bagay, o motor agad, takbo, bili. Siyempre, si Tatay Katagay, na-appreciate natin yan kasi sa mga simpleng bagay, sobrang laging gustong tumulong sa ginagawa ko. Hindi man simpleng bagay actually. And yun nga, hindi naman ganun kalaki ang ating kinikita. So, surpresahin natin ng konti si tatay. Siyempre, nag-wonder kayo kung ano nga ba yung konting sorpresa natin yun. Papaprint tayo ng ano. First thing is, 70th birthday niya. So, magpapaprint tayo ng maliit na tarpaulin man lang kasi hindi niya na-expect talaga. Alam niya talaga magpapansit lang. So, first thing is, magpapaprint tayo ng tarpaulin na Happy 70th birthday, Tatay Katagay. And then, syempre, kahit paano naman, magpapagawa tayo ng cake na kahit hindi naman bongga, kahit simple lang, pero may nakalagay doon na Happy 70th birthday, Tatay. At least yung may cake kasi parang hindi niya na-expect na magkaroon siya ng cake eh. At least, pero nasabi niya minsan last month na parang tumingin siya doon sa may nag-celebrate ng birthday na matanda rin. Nakita niya may cake. Parang deep inside, ay sana ako rin may cake kahit papaano. So yun, ating natutuparin yung kahit, alam mo yun, hindi naman sobrang bongga, hindi masyadong kamahalan, pero at least, sabi nga, the thoughts it counts, diba? The thoughts that counts, diba? I don't know, the thought it counts, so ano, basta bahala na kayo. So sabi nga eh, kung ano yung ano, kung mithiin yung mahalaga, kung ano yung paano papasayahin natin ng konti si tatay. By the way, currently wala siya dito, nandun sa playa na sinusubukan sumunod ulit sa gayad, tumulong paghihila ng lambat, baka sakali magkaroon ulit ng fresh na isda. Tatay Katagay, provider yan pagdating sa mga ulam, simpleng puso ng saging, luto ka agad yan. Kung anong kailangan, halimbawa may prepare ako para sa pagtitinda ko later on, prepare agad yan. Anyway, panoorin yung video ito hanggang sa dulo, tingnan yung reaction niya kung magugustuhan niya kahit yung konting sorpresa natin. Let's go guys. Ang birthday boy ngayon, kumakain ng hipon at saka ng pritong tilapia. Kaya,
Dito kami magpipicture tayo ni Uncle.
oh, kausap ang kanyang mga pamangkin sa Pasig. Laguna na pala.
Magsisend daw si Daisy pang Pansin lang.
Ay, salamat! <laughs> Salamat!
So yun mga pamangkin, tapos na yung lunch break ng mga students. Sinarado ko muna saglit itong ating burger cart. Punta tayo sa Barcinaga, magpa-print tayo ng tarpaulin para kay tatay. So sana magustuhan niyo yung ating konting sorpresa. May nakita tayong bakery dito malapit sa plaza. Subukan natin yung paggawa ng cake kahit medyo simple lang. Alam mo na, tight ang budget, pero lagyan natin ng happy 70th birthday Tatay Katagay. So tingnan natin kung magagawa nila yon. So ito yung mga cake nila. O yeah, may mga cake sila dito. Palalagyan lang natin ng pangalan. Ayan. Ayan, may mga iba't ibang design. Tingnan natin kung ano mga flavors, guys. O, kilala niya si Tatay Katagay. So bukas. <laughs> Para bukas ang birthday. Simpleng ano, pansitan. Anyway, 380 lang yung ano no, yung large no. Large na yun ano. Yeah, mura lang ang cake dito sa kanila. So may libre pang ano, susulatan yung ibabaw. Susulatan, no, lalagyan ng icing ito. Yan, pick upin natin bukas. So yun mga pamangkin, nakapagpagawa na tayo ng cake. So pick upin natin bukas. Tingnan niyo sa video ito kung ma-appreciate ni tatay. Kasi hindi niya na-expect na magkaroon ng cake kasi usually naman wala siyang cake na naging handa tuwing birthday niya. So tingnan niyo sa dulo ng video ito. By the way mga pamangkin, it's a good thing na meron palang tarpaulin printing dito sa bayan, ano, sa may dulong bayan. Na. So hindi na ako pumunta ng Barcinaga, paprint natin. By the way, ito yung tarpaulin, no? Tingnan niyo kung okay ba. Ayan, sa palagay yun, magugustuhan ba ni tatay ang tarpaulin na yan? Tingnan niyo ulit ha, mamaya, panoorin niyo sa last part ng video na to. So, simpleng surprise yata yung tarpaulin tsaka cake.
Ito yung gabi ng mismong araw ng birthday niya, kumakain siya mag-isa ng ang ulam niya ay pritong tilapia. Wala siyang kaalam-alam sa aming munting sorpresa.
Areho, are yung birthday boy at saka yung birthday girl next month na nagpapaligsahan di sa Black Blast. Walang binatbat. Nanatalo yung nagmimeron pa eh, no? <laughs> Ano, 14,000 na nga naman eh. Ano?
Magulat.
<laughs> Kumain, naka-unbelievable.
Ay, aray sa'yo.
Aray kasi inip na inip na gusto na. <laughs> Gusto na gamit ng cellphone.
Ay muna.
<laughs> Gusto na nagmatalo yung isa eh. Oh, ano? <laughs>
Hala mo, hindi mo nga ba patapos na rin.
Tapos pa mga paa eh. Ah. Naasar pa pag nakaka-unbelievable.
<laughs>
<laughs> Inip na inip na rin isa. Ala. Talo na sa inip pa rin matanda ang isa. Oh, ala. <laughs> Parehas sigaw ng cellphone ng unbelievable eh. Ayan, nagsabi ng cellphone, yung record ko, 23,000 na nga naman.
Matanda, inip na inip na. Gusto na makahawak ng cellphone na rin isa.
Yan.
Pero, ayan, ready na rin yung mga pinamili ni nanay na pampansit tsaka pang spaghetti. O, yan. Spaghetti at pampansit ah. So, ginastosan ni nanay.
Eh, siyempre, ginastos na lahat ng kalat-lahatan. Wala nang iba.
Ayan na. Na yung ating sikreto, ano, hindi alam. Yung ano, yung cake at saka tarpaulin.
Ay, ba't di ako ilahay?
<laughs> Kaya naghihimay ng malagkit na may bukbuk si nanay at magluluto daw ng biko. Specialty niya yung biko eh. Marunong kaya magbiko?
Wala na. Salang lang naman sa apoy ang tutoy.
Yung paghahandaan daw eh, maglalambat ngayon ng tilapia eh. Ah,
Ay, siyang maputol ang paa. Hindi na maaking paa ang mapuputol.
pampulutan. <laughs> Ayan ako. Oh, birthday boy ngayon. Oh, ready ang panlambat eh oh. Ito, isama ka sa paglalambat. Ayun, kasama oh. Yan ang birthday boy oh, yung pinagpapansitan ngayon ay ng isda pa. Ang lambat pa ng tilapia doon sa danaw-danawan yan ang mga kuha nila oh.
Aray, malaking tilapia. Gusto ko niyong malalaki. Aray, oh. Oh.
Ayan.
Laki nga yan.
Shout out sa may mga gusto.
Yun, pupunta na tayo sa bayan guys at habang busy-busy yung matanda sa pagkukusina ng kanyang mga tilapiyang hinuli sa lambat ngayong umaga. Kukunin natin ngayon yung ating surprise na cake at saka yung tarpaulin. Let's go, punta tayo sa bayan. Yan, habang si nanay busy sa pagluluto ng kanyang spaghetti at saka ng pansit. Ayan, spaghetti. Tsaka biko, o yan pala yung specialty niya, biko. Oh. Kasama natin ngayon si Jasmine, dinaanan ko para tagahawak ng ating <laughs> cake. Kasi hindi natin mahawakan yung cake. Tara, let's go. Mga pamangkin, nandito na tayo sa, ano, sa tarpaulin printing na Tatak Cyber Arts. Kaya ating ano na ngayon, kung alam, close na sila pero nag-email naman yung ano, may-ari na nandito lang daw sa loob ng pinto dito yung tarpaulin tatay. Tara, kunin natin. Mamaya atin open guys sa bahay para makita natin. Wala lang tayo. Anyway, tara, kunin natin yung cake. Let's go. Ang aking parang camera woman si Jasmine. Ayan. <laughs> So mga pamangkin, kukunin natin yung ating cake na pinagawa para kay tatay. Tara, kunin natin. Anong cake po? So ito guys yung cake ni tatay. So hopefully magustuhan niya mamaya. Let's go. Andito tayo ngayon kay ano, kay Adventure ni Victor na bahay at nagpapakadalubhasa arit ari para talunin ako. Oh.
Hindi asukal.
Yan na. Mas magaling naman si AJ Panas. Owa. Bubuksan natin yung cake, tingnan natin kung tama ba pagkagawa. Tsaka yung tarpaulin, tingnan natin kung maanda. Ayan guys, oh, yan pala yung poster oh. Ayan na.
May alak eh.
Ha?
Alak.
<laughs> May mga natin yung reaksyon ng matandang maya kung ano <laughs> may reaksyon. Guys, so ito yung cake, tingnan natin kung maayos pa pagkagawa.
Ayan, nakalagay ay Happy birthday Tatay Katagay. Hindi naman ano yan, malinaw yung Katagay na word. Ayan guys. So panoorin niyo mamaya kung ano yung reaction ng aming Tatay Katagay na medyo maligalig, kinakain nung medyo lang.
Medyo?
So habang busy dun si tatay, nagkukusi at saka naghahalo ng mga nilulutong pansit tsaka fried chicken ito. Kakabit na natin to dito sa may wall. Dito sa may wall. So hindi niyo mapapansin to and then later on makikita niyo. Tingnan natin ang reaction pag nakita niyo. By the way, habang tinatali ko yung tarpaulin guys, panoorin niyo muna yung mga greetings ng mga apo syempre. Yung mga special message yung mga apo niya ito, panoorin niyo.
Happy birthday, Tatay!
Ingat po lagi. We love you.
Love you!
Happy birthday, Tatay. God bless. I love you.
Happy birthday po, Tatay. I love you. Happy birthday, Tatay! Eh, Tatay! Hindi pa siya birthday. Tay.
Happy birthday, Tatay! Love you.
Ayan, dumating yung isang apo niya na may dalang malaking ano, Alfonso Gayan. Ayan, ang apo sa tuhod. Apo sa tuhod si Alex. Adi, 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 adi. Ay, wala adi. Tsaka asawa niya, oh, ayan. Oh, dapat, tuwan-tuwa tayo wala kay Alfonso. Eh, taas ba? Yun, ang regalo ni Adi kay Tatay. Pareho ang isa sa punong abala. Pareho ang magulang ni Vince Michael na magtatanim ng papayang seedless.
Magpapapaya.
Pareho yung tatay ni Vince Michael na magpapapaya. <laughs> Si Adventure Victor. Mga lugar saan niya? San City na. Ayan, ang aming imported. Galing sa malayong malayo. Kabilang bakod. <laughs> Hindi pa namin may kabit kasi ano pa si tatay sa harap. Kunwari, eh, pinapaimbitahan yung kapitbahay para umalis. Para pagbalik niya, nakasabit na itong kanyang
Let's go.
Let's go!
Tama lang.
Wala. Pinagtatagal ni nanay ng pagsundo ng kapitbahay. Hindi na, hindi na. Ayan, ready na guys. Tawagin na natin. Nanay! Tawag kayo ni nanay doon! Tawag kayo ni nanay doon. Okay. Oh, si Jasmine wala sa video. Nagkakamera ba? Nagkakamera ko si Jasmine wala sa video. Nanay! Punta kayo din. Tayo mag-set up na rin ano.
Magpahinga.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Nag-iyak lang matanda. Ano? Oh, totoo.
Imbis na tumawa eh, naiyak eh.
Ako, tarpaulin. Oh, tarpaulin.
Pag pala may tarpaulin, nakakaiyak. Tatanggalin ko nga ang tarpaulin.
Ano din eh? Oh, may mga apo na bati pa. Oh, bless na.
Tatay, naiyak.
At si Ate, si Epo yung nandun naglalaro ng basketball.
Oh.
Kami tayo po ito pagkakain, na pagkalaro tayo po ito mga pagkaibigan dito. Ubus yan. O ating camera mo man, oh, Jasmine. Ay, Danica, oh. Sabi ni Ate, nanay, oh, naiyak tayo pa.
Birthday, Tatay!
At tayo, anong masasabi niya sa akin surprise na yan? Oh, surprise namin niya.
Hindi ko akalain. Okay, talagang pinaiyak niyo.
Ah. Oh, may tarpaulin din naman 70th birthday. Oh. Happy 70th birthday sa aming Tatay Chito.
Nakakanta yata.
We wish you more healthy years. Tuloy ang tagay, Tatay Katagay.
Huwag mo muna yan, ha?
Ayan, oh.
Ilulutang ko lang.
<laughs> Ayun, yung oh, lumubog na pala yung aming kandila. Ay, siya buhayet, ano?
Nasaan na?
Cindy, mag-wish muna. Hawakan nyo, takantahan. Bago hipan. Kuya, ikaw kayo nandiyan. Ikaw, kuya, hindi makatayo. Are.
Happy birthday, harap, tabi ang asawa mo.
Birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday to you.
Ate, Ninay, Ninay.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ninay, doon galing. Ay, kuya, oh, yan, oh.
Maligayang bati, maligayang bati, maligayang, maligayang, maligayang bati.
Uhu. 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 Oh, wish na, wish na, bago magbulong ang kandila.
Titigil na yan ang pag-inom. <laughs> Siya ang nagwi-wish. Siya nagwi-wish.
Sisimula ko na ulit mag-inom!
Ah! Ito, tingnan mo naman yung poster nito. Ito, Tatay, at may mga gin at saka may Alfonso. Oh.
Kailangan yan. Ba, nakaparang ano yun?
Ayan, oh. Oh, ah.
San Miguel. Okay, picture mo si tatay.
Eh, picture naman. Lara yung camera nyo.
Ano ba naman yan, nanay?
<laughs> So yun mga pamangkin, success ang ating surprise at naging emotional yung aming Tatay Katagay. Umiyak din naman sa kanyang surprise kahit tarpaulin lang at saka cake.
Cake na garling.
Tarpaulin lang pala, baka pagpayak doon. Ayun, tara guys, kain tayo. Siyempre, mamaya parating pa ibang apo, kaya lang eh, doon pa naglalaro masibot. Kaya dumayo pa galing sa Barangay San Antonio, oh.
Oy, punta na saan? Wala nang daan si Lucian.
Oh, si Ade. Hello, Alex. Yan ang aking ano, kakutsaba sa pagpaplano, si Jasmine, pagpuprint, si Tito Ed at saka si Moy Moy. Moy!
Mo na lang, kuhanan mo, ulo ko.
Si John Carlo Kitain. Yan na.
Hinugaan niyang bubutong.
Happy birthday, Machito!
So, ariho ang ano, simpleng handaan ni Tatay Katagay. Ayan, ayun. Ano, ayan na.
Huwag ka maalis,
May humabol na ano. May humabol na apo, apo, apo. May humabol na apong taga ano, taga city.
Taga City.
City Mark. Ayan, oh, may humabol. Ako, hindi mo nakita, umiyak yan kanina.
Hindi, taga Japan ako.
Oy.
Japan surplus.
Oy, umiyak yan kanina, hindi mo nakita yung tatay. Kaya pala masarap daw ang ano, ang pansit. Ay, ari ang nagluto. Si Adventure ni Victor.
Adventure ni Victor.
Pagka napaalat daw eh, iba ituturo. Ah.
<laughs>
Yung hindi yan eh. Yung anak ko, hindi pakita ko rin anak na mahadira na rin. Dumating pa ang ibang apo at apo sa tuhod. Hoy, ito si Zane Khaled daw. Yeah.
Hello, baby ko.
Ayan, ang isa pa sa apo sa tuhod. Ay, Khaled daw. Khaled.
Ay daw. Ay.
Kasi po yo, vlogger ng ano, ng Poblacion Press. Ay, Zane Khaled. Liit-liit ng subo ha. Ah, may mga bisita kaming mayayaman, oh. Kare ko, are Doña Angge. Oh, oh.
Kailangan mayaman.
Oh, mga punggok na bisita, oh. JJ.
Ito, gabi na pa.
Oh, Jaja, Jaja. Okay, mangungutang eh dito kay lumapit, oh.
Ano, di ka kayo fill up ng form.
Oh. <laughs> Kay kita subo. Arihoy na may merdeyan lang, nangunguha na ng talbos ng ano, ng kamote sa likod. Ko, ayan ako po.
Lalagay ko sa bangos.
Yan ay inihiyan ko ngayong umaga. Oh, joke, hindi.
Ang ina ka.
<laughs> Hindi na yung pinakabida ng ano, handaan na ito. Yan ang pinakabida natin. Si Vince the Prince. Ayan. Handaan at nagka-surprise na. Ay wala ka, mga apo na din lahat. Ikaw ang wala. Si Vince the Prince, guys, na dumating na. Kaya tuloy ang kasiyahan. Yun, mga pamangkin, sundan nyo ang next video. Marami pang mas masayang video kasama si Vince, si Zane Khaled, si Epoy, si Chito Manalo Gasco, yung kapatid kong bunso, si Kuya G. Yan, magkakaroon kayo maraming video sa susunod. So, follow nyo lang at saka watch out. Manood lang kayo. Keep on following. Peace.